Hello mga bunso, i-share ko lang sa inyo kung ano ang ginawa ko para mag-lighten yung dark spot ko, no? Katulad yan sa taas, no? Yung before and after. So, hindi ko alam kung effective sa inyo to, pero i-share ko lang kung anong ginawa ko.
Okay mga bunso, gumawa ka ng yellow. Okay, ice. And then gumawa ka ng cotton pads at milk. Tapos isawsaw mo yung cotton pads mo sa milk at yan ang gagamitin mo pang linis dyan sa face mo. Okay? Linisin mo yung face mo gamit ang bagay na yan. Okay, ganyan bunso, ikot-ikot mo yan sa mukha mo hanggang matanggal mga dumi. Tapos kumuha ka ulit ng milk, tatlong tablespoon at saka isang tablespoon ng honey. Halo-haloin mo, imekos-mekos yung bunso. Tapos itabi mo siya. Okay, gamitin natin yan mamaya. Kailangan isang patata, slice mo na, and then carrots, kasi dami din ng patata, isang tablespoon na aloe vera gel, turmeric, isang teaspoon na turmeric, isang tablespoon ng lemon juice o kaya kalamansi. Okay, tapos yung carrots tsaka patata ay i-blend mo siya. Pagkatapos mo siyang i-blend ay kuhanin mo ang kanyang juice. Okay, so strain mo siya para matanggal yung kanyang juice, ma-separate ang kanyang juice. Okay, so ngayon meron ka ng potato carrot juice. Ngayon, so yung milk na may honey ay isama mo dito sa potato carrot juice mo. Okay, imekos-mekos mo, ihalo mo siya dyan. Then ihalo yung dalawang tablespoon ng rice flour doon sa juice nyo na may gatas na may honey. Okay, pagkatapos niyan, ihalo nyo yung one teaspoon ng turmeric powder. Kung meron kayong licorice powder, idagdag nyo one teaspoon ng licorice powder. Pagkatapos niyan ay one tablespoon ng calamansi juice, lemon juice ang gamit ko, calamansi juice available dyan. And then, and then one tablespoon ng aloe vera gel. Okay. Ngayon, imekos-mekos nyo, paghalo-haloin nyo ng maigi yan. Okay, ihalo nyo ng husto. Pagkatapos yung mahalo, ay ganito ang kanyang magiging itsura. Ngayon, bunso, yung liquid na yan sa taas at saka yung powder pag-separate nyo. Yung liquid ilagay nyo sa lagayan ng ice. Pag Pagkatapos yung solid, yung powdery, ito yung starch ng potato at saka yung rice. Yan ay gagamitin natin pang scrub sa ating face. Mild lang ang pag-scrub ng face ha, parang nagmamassage ka lang, okay? Leave it for twenty minutes and then itabi mo sa ref ang tira bunso kasi gagamitin mo to three times a week. Alternate siya. Then i-rinse mo na, okay? Linisan mo, i-rinse mo na. Pagkatapos niyan bunso ay gamitin nyo yung ice nyo. Ikot-ikot nyo yung ice nyo dyan sa face ha.
So the following day, the same procedure bunso, kaya lang hindi na yung scrub ang gagamitin mo, kundi itong ginawa mong ice na mixture. Kumuha ka niyan, tapos iikot-ikot mo dyan sa face mo.
Plus, kumuha uli ako ng potato, tapos kinayod ko lang gamit yung kuko ko, tapos ilalagay ko sa darker spot ko bunso, and I leave it for twenty minutes. Then, babanlawan ko siya, tapos mag-ice uli ako doon sa aking face. Sa gabi, maglagay ka ng moisturizer, o kaya kung wala kang moisturizer, aloe vera gel. Tapos sa araw naman bunso, kailangan maglagay ka ng sunblock. So, ipakita ko lang sa inyo bunso yung nagiging improvement sa skin ko. I-double check nyo muna mga ingredients ha, baka sensitive ang skin nyo at magkaroon kayo ng allergy. So, check nyo muna kung wala kayong allergy, okay? Kung may budget kayo bunso, edi mag-Zain na lang kayo. Ayan, benta ni Johnny Visalido. Hindi ko alam kung effective sa inyo bunso ha, basta sa akin ay nakakatulong siya na naglighten talaga yung skin ko. Okay. Magvi-video ulit ako bunso sa further instruction para dito. Thank you, please share and follow mga bunso ko. God bless!